Sa video na to, papakita namin sa inyo ang Palace of the Fine Arts Theater. Dito pa rin yan sa San Francisco, California. Ayan, ang ganda ng ating nakikita, oh. Hanggang dun. Tapos may mga puno-puno pa. Ayan, oh, nakikita nyo doon. Oh, ang ganda. Para ka nasa Georgia. Kung natatandaan nyo, may post kami dun sa Georgia. Anong tawag dun sa Georgia na? The Pillars of the kulay black. Ito, kulay brown. Brown gold. Nakikita natin ngayon si Cinderella. Ito na, ang puno na to. Oh. Ang taas-taas ng puno. Kasama ng mga pader. Wow, ang ganda, di ba? Wow, ang ganda! Woohoo! Ang ganda! Ganda! Amazing shot! Oh, may mga angels, oh. Pillar of Angels. Ang ganda rito, guys. Punta kayo dito sa San Francisco. Ganda! Look at that! Look at that! Oh, ganda, oh. Oh, ang galing, no? Pero bago natin umpisahan ang full video ng Palace of Fine Arts Theater, panoorin muna natin ang nakaraang video kung saan tayo pumunta ng Pier 39. Yan ang Pier 39. May kasamang Hard Rock Cafe sa baba. Biyaheros, nandito tayo sa Pier 639. Katapat niya ang Aqua Bay, Aquarium of the Bay. <laughs> Oh, siya na lang nandito. Oh. Oh, pipicture natin ang ating mga turista galing Pilipinas. Yan si Apo Leonie at syempre si Apo Romy. Ayan oh. Ipagpatuloy natin ang panonood sa nakaraang video ng Pier 39.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons
Gusto niyo bang makita kung gaano kaganda ang Palace of the Fine Arts Theater? Panoorin niyo ang video na ito! Nandito tayo ngayon sa bagong pupuntahan. Ang pupuntahan natin ngayon ay ang alin?
Palace of the Fine Arts.
Palace of the Fine Arts. Makikita nyo dito sa signboard. Tingnan nyo mga guys. Ayan, Palace of the Fine Arts. Ayan, nandito na tayo. Hanapin natin ngayon ang entrance. Nandito pa rin ang ating mga turista. Galing sila ng Pilipinas. Si Apo Loni at si Apo Romy. Pre, naglalakad pa tayo dito. Kita mo, oh, ang ganda. Parang ano yung sa Georgia, pero ito kulay brown. Kulay gold. Lucky oh.
Para siyang ano, yung ano ba yung ano, pinunta natin sa Georgia? Oh, ang ganda, di ba? Oh. Oh, picture tayo dito. Kahit natatakitan tayo ng $100. <laughs> How much? <laughs> Ganda ng lugar. Oh, Fine Arts Palace. Lalakad tayo ngayon dito. Susundan natin sila. Siyempre, magpapapicture din tayo. Lakad-lakad lang. Siyempre, makikita na natin dito ang mga turista. Magpapapicture ang ating mga turista galing Pilipinas. Siyempre, ang Palace Fine Arts. O, dito tayo, maglalakad-lakad muna tayo. Tapos papasok tayo doon. Siyempre, may mga turista tayong galing Pilipinas. Ayan. O, picture picture. Punta tayo, pasyal naman tayo banda doon. Daming tao, oh. Pasok tayo doon sa loob. Yan, galing. Punta tayo ngayon doon sa kabila. Ito ang puno na to, oh. Oh, ito, no? Galing ng puno, oh. Palace Lagoon, from water-filled bag to landmark. Oh, galing! Nag-enjoy ka ba dyan, babes? Siyempre, ating mga turista ay nag-enjoy din. Oh, siyempre, asong nyo, oh. Maglalakad tayo dito. Ito ang The Palace Lagoon. Yan, kita nyo yan? Ang dami nagpa-picture dito. Hindi lang tayo. Pati mga turista. Ayun, oh. Kita nyo? Kita nyo yung mga turista na yan? Ayun sila, oh. Mapapicture, oh. Siyempre, nandito rin si Chiki Babes. Nasa ilalim siya ng puno ng balete. Ayan. Pasukan naman natin ngayon ang Fine Arts of the Palace. Ayan. Tara, dito. Pasok na lang tayo dito. Tapos kumain na tayo. Ayan, ang ganda ng ating nakikita, oh. Ang ganda dun. Tapos may mga puno-puno pa. Ayan, oh. Nakikita nyo doon. Oh, ang ganda. Para ka nasa Georgia. Kung natatandaan nyo, may post kami dun sa Georgia. Anong tawag dun sa Georgia na? The Pillars of the... Anong tawag dun? Basta yun na yun. Yun na post namin. Pero kulay ano yun. Kulay black. Ito, kulay brown. Brown gold. Nakikita natin ngayon si Cinderella. May pictorial siya. Kaya pasok muna tayo dito. Mas maganda rito. Siyempre, nandito naman tayo. Kasama natin ang mga turista. May nakita tayo maraming dogs. Ang dami nilang dogs, oh. Pasok tayo ngayon dito. Papunta tayo ngayon dito, guys.
Ayan, kita natin ang pinakaloob na to ng Fine Arts Palace. Ang ganda, di ba? Pasok naman tayo dito ngayon. Ang ganda ng lugar, oh. And siyempre, ang ating mga kasama, hindi pa rin napapagod sa kakalakad. Hindi ko alam kung ano mga energy na nilang nakain. Dahil hindi sila napapagod. Ang ganda ng view. Oh! Lalo na ang puno na to, oh. Ang taas-taas ng puno. Kasama ng mga pader. Picture-picture muna bago tayo kumain. Oh, last na lang. Punta na lang natin ng side na yon. Pagkatapos nun, hanapin natin ang ating kakainan. Kasi pupunta tayo dun sa kabila. Oo. Building, building. Pero yung side na yun, hindi pa natin nakikita. Ang ganda, di ba? Oh. Tapos, tingnan nyo nasa taas. Tingnan nyo. Oh, ang ganda, di ba? Ayun. Tuloy lang natin ang ating paglalakad. At habang tayo naglalakad, siyempre, kuha na natin ng larawan at video ang ating mga bisita. Oh, sino to? Si Sonsing Babes. Siyempre, kasama si Bessie Babes. Siyempre, kasama si Chiki Babes. Siyempre, si Lola Babes. And siyempre, si Daddy Babes. Hello. Diba? Hello! Lakad-lakad pa tayo. Dito, sa Fine Arts Palace. Ang dami nagpapapicture. Halos nagpapakasal. Lalakad-lakad din tayo. Siyempre, di natin maiwasan makakita ng puno ng kainito. Ayan, oh. Rubber plant. At siyempre, ang sabi ni Abloni, rubber plants daw yan. Wow, ganda, di ba? Wow, ganda! Woohoo! Ang ganda, ganda! Amazing shot! Oh, may mga angels, oh. Pillar of Angels. Ang ganda rito, guys. Punta kayo dito sa San Francisco. Ganda! Look at that! Look at that! Oh, ganda! Oh, oh, ang galing, no? Ang ating mga bisita ay namamangha. Namamangha sila. So, ayan, napakaganda pa rin, no? May mga tasa, mga bote, mga jar. Tapos, ayan, oh. Kita niyo yung mga, ano ba yan? Nakadungaw ng mga babae. Tapos, sa taas, may mga angels. Pillar of Angels, siyempre yun, yung dome. Galing, di ba? Tapos maraming nagpapapicture. Ayun sila, oh, ayun sila. Kaya ang ating mga bisita. Ito. Ano, i-video muna natin ng Palace of Fine Arts. Ano nakasulat dyan? Ching, Chong, ano nakasulat? The Palace of Fine Arts was hailed as a fine structure built for the 1915 Panama Pacific International Exposition. Ang galing. Okay, finest. Finest, oh. Man, ikaw si Spider Kid. Alright, ano, nag-enjoy na kayo sa ating Palace of Fine Arts Tour?
California, USA.
O, ang gagawin natin ngayon ay aalis na tayo at hanapin natin ang ating makakainan. At syempre, di maiwasang maraming mga kasama nating mga namamasyal. Tingnan nyo sila, ang dami nila, di ba?
Oh, naginiginaw daw si Apo Loni. Ayan. Gagawin natin ngayon ay alis na tayo dito. Pupunta naman natin ang ating next destination, ang Chowking. Kasama ang The Guiao Family. At syempre, may mga kasama pa rin tayo dito. Syempre, di ba? Ayan, may kasama tayo. Mga kasama natin yan. Hindi sila giniginaw dahil galing sila sa malamig na lugar. Prenup dun, oh. Prenup, oh. Oh, ayun, oh. Nagpapapicture sila, oh. Siguro kakasal yan pero magdi-divorce pa rin. Balikan na natin ang ating sasakyan. Pupunta na naman natin ang lugar kung saan tayo mamamasyal. Dahil tapos na tayo mamasyal dito sa Fine Arts Palace. Pero bago tayo lumisan dito, tingnan muna natin ang ating paligid. Ayun, oh. Meron siya, siguro debut niya, debutant. Ayan, oh. Ayan na ang ating napasyalan. Ang Fine Arts Palace. Kasama ang The Guiao Family. Siyempre, di mawawala si Apo Romy at si Apo Leonie. Mga turista natin galing Pilipinas.
Pagkatapos naming pasyalan ang Palace of Fine Arts Theater, nagutom kami. Kaya binalikan namin ang Seafood City upang kumain naman sa Chowking.
Ating mga turista excited dahil namiss nila ang Chowking. Nandito tayo sa Seafood City. Woo, supermarket! Nandito tayo sa Chowking. Kakain tayo dito dahil masarap. Nagsawa na ako sa Jollibee. Ang tatangkad, di ba? Ako dyan.